Good morning, Lods. Dahil umulan kagabi, Lods, suroy muna tayo dito sa ating gulayan, Lods, ay.
Bisita muna tayo sa ating bahay kubo, Lods.
Check muna tayo kung anong maharbat natin dito, Lods.
Ang dami na ng alugbati, Lods.
Tapos igulay natin. Kasi masarap itong lawoy, Lods.
Grabe ang taas na, Lods, oh.
Kasi masarap maglawoy ngayon, Lods. Kasi ulan kagabi, Lods.
Taas na, Lods.
At nagamit yung kusog natin, Lods. Kaya magulay tayo ngayon, Lods.
Ng ano, gulayin.
At talagang napakasarap nga naman, Lods, kapag lawoy yung ulam natin.
Oh, Lods.
Marami tayong makain, Lods. So tingnan niyo mga alugbati natin, Lods.
Taas na, Lods.
Oh, ang taba-taba. Check naman tayo dito sa ating talong, Lods.
Talong natin.
Wala pang bunga, Lods, pero may bulaklak. Ayun, may kakunting bunga pala, Lods. Saka itong okra natin, Lods, dito. Haharba tayo ng okra mamaya, Lods. Isasago lang natin sa ating lawoy, Lods, kasi masarap talaga yung lawoy, Lods. Mapapadami ang kain natin dito, Lods. At dahil maaga pa, Lods, pakain muna tayo sa ating mga manok, Lods, ay. Marami din pala tayong buhi na native manok dito, Lods. Papakain nila na muna natin, Lods, para dumami yung mga manok natin, Lods. Ito lang yung daily routine natin pag umaga, Lods, kasi wala din tayong lingaw-lingaw. Ayun, nakabuhi pa yung isang mungaan ko, Lods, oh. Oh, patingin-tingin pa, nagpa-gwapa-gwapa pa dito sa ating camera, Lods. Ayan, oh, tumakbo din, Lods, kasi dumating na ako dyan, Lods, oh. Pabalik-balik siya dyan, Lods. Ito na nga pala yung mga buhi natin, Lods. Papakainin lang natin, Lods, la, Lods. Bibigyan natin ng maraming pagkain para pag lumaki na, Lods, ah, tayo naman kumain, oh, eh. Para hindi naman tayo malugi sa ating pinapakain dyan, Lods. Kaya paglaki niya, Lods, ah, katayin na natin, oh, eh. Itinula na natin yan, Lods. Masarap din maghigop ng sabaw, Lods, kapag tinula na native manok. Kaya yan, alagaan na natin na mabuti, Lods, eh.
At dahil yung ibang mga natin, Lods, nagpapaupa na, Lods, oh, nagkalat-kalat din ang itlog dito, Lods, kahit saan-saan na lang mag-itlog, Lods ba. Pero hinihipos ko yan, Lods, eh. Sayang naman kasi, Lods, kapag basa ng ulan, Lods, hindi na yan magluto, Lods, hindi na maganak ba. Kaya hinihipos ko yan, Lods, kaya luto na tayo ng lawoy dito, Lods.
May salin tayo dyan piniritong isda, Lods, na salin na giring, kaya lutuin na natin, Lods. Lagay lang tayong kunting mantika, Lods, at igisa natin itong ating Bombay, Lods. At saka sibuyas dahon na yung panakot natin dito, Lods. Ayan, igisa-gisa lang natin dito, Lods, bago natin ilagay ang ating isda. Yan, salin na giring yan, Lods. Buti na lang at tinirhan tayo na pusa, Lods, oh. Halo-halo lang tayo dyan, Lods, para magka muritsi na yan lahat, Lods. Bago ilagay natin itong ating mushroom, Lods, na kunting kembot na lang, Lods. Lata na yan, Lods, pero masarap pa rin yun, Lods, pag may mushroom yung ating laoy. Ayan. At iba na yan, Lods, at maya-maya lagyan na ng sabaw, Lods, tubig. Ayan. Makahigop tayo ng mainit na sabaw, Lods. Masarap din kasi yung sabaw na mainit, Lods, pag Pamahaw yung kain natin, Lods. At haluan pa ng bulad, Lods. Naku, goodbye head. Naku, ang sarap-sarap, Lods. Ayan. Nilagay na yan natin ang ating okra, Lods, na galing sa bahay kubo. Nagbili lang tayo ng talong, Lods, kasi wala pang bunga yung talong natin. Timpla lang tayo dyan, Lods. Asin at saka bitsin na yung tinimpla natin, Lods. Yan. Ukay-ukay lang tayo dyan, Lods, bago tikman kung sakto na yung timpla, Lods. Ayan, bago natin ilagay yung ating sikwa, Lods. Pampabango yan, Lods, ng ating gulay at saka yung ating alugbati na galing sa bahay kubo, Lods. Yan, no? Taba-taba, Lods. Sarap-sarap talaga, Lods, kapag sabaw yung ulam natin sa umaga, Lods. Mapapadami yung kain natin dito, Lods. Mapapahabhab kub-kub tayo nito. Ayan, luto na yan, Lods. Mag-serve na tayo dyan, Lods. Kasi sa labas tayo kumain, Lods. Kakain, Lods, eh. Sa labas ng bahay, Lods. Kasi wala tayong budget sa labas. Kaya ito ho niyo, hinukad na natin to, Lods, bago maglain tayo ng atin. Kaya para di tayo maubusan, Lods. At dahil naka-CE tayo ngayon, Lods, nakautang, nakabili tayo ng red rice, Lods, oy. Kahit pait yung kinabuhi, Lods, basta may magpautang lang sa atin, Lods, ah. Kain tayo ng masarap, Lods, oy. Red rice yung kanin natin, Lods, oy. Siyempre, mayroon tayong goodbye head na bulad. Partner kasi lang, Lods, ah. Kain na tayo, Lods. Habab kub-kub.
Ayan, hindi talaga natin pinasaylo, Lods.